Hello, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat, guys. Guys, gagawin natin, magpapaligo tayo ng aso, yung dalawang aso, nandito. Papaliguan po natin yung dalawang aso parang maging presko sila guys, parang hindi mabaho. O sige guys, bago tayo magsimula guys, mag-shoutout ako guys sa mga solid subscriber ko guys. Sige guys, ito na guys. Karina Rua Loriante, shout out. Duterte K F Web B O F W B H B H R, shout out sa lahat ng O F W, shout out sa mga O F W lahat dyan, kahit saan na mundo. Shout out po lahat ng O F W. <clears throat> Pangatlo guys, the the Maked wa, uh, nineteen sixty-six, shout out. Kitsian, shout out. <clears throat> Benjamin Kakal, shout out. Mamanita Official, shout out. Kapitan Ramil, shout out. Word forty-three, shout out idol. Mikey and Pauline Vlogs, shout out po. Maiko Vlog, shout out. <clears throat> Saka ito pa guys, yung so, mga solid subscriber ko. Ah, ito Kyle Pugi, shout out po. Pelkins Adventure, shout out po. Marlon Queens Hantiao Vlog, shout out po. B C Nanay Vlog L P, shout out po. B C Nanay, <clears throat> nagko-comment ka sa akin, thank you po sa comment po Nanay. B C Nanay Vlog L P, shout out. Anis Taxi Driver, shout out po. Oh, ingat po idol sa pagmamaniho sa taxi idol. Sige, thank you po idol. Ito na, yung dalawang aso, papaliguan natin. Ayan, at saka ito. Paliguan natin yung dalawang aso. Sige guys, ito na.
Tayo na, Ero. Ay maligo na na, Ro. Pero matapos na tayo, Ro.
Guys, paliguan natin yung paligo tayo ng aso. Yan guys, papaliguan natin. Parang hindi sila mangamoy. Kasi yung mga ganitong aso kasi eh, maamoyin tong aso ganito. <clears throat> Pag hindi mo pinapaliguan ilang araw, wala na, mangangamoy na siya. Kaya paliguan natin. Ang papaligo kasi itong asong dalawa guys, sa isang linggo, isang beses lang pinapapaliguan natin. <clears throat> Kaya yan, mangangamoy sila pag ilang araw na hindi mapapaliguan. Ayun. Kaya papaliguan natin. So yun guys, magbanlaw na tayo. Banlawan na natin. So yun, nagbabanlaw na tayo ng aso. <clears throat> Parang matatapos na to. May isa pa. Parang hindi na siya lalamigin. <clears throat> Yun. Gabi. Gabi. Maliligo na si Gabi ko. Yun. <clears throat> Presko na naman aso ko. Ayun. <clears throat> Presko ng aso natin. Okay na. Tapos na. Natapos ng banlaw. <clears throat> Sunod, yung isa na naman. Papaliguan ko. Dalawa lang naman to sila eh. Dalawang aso. Yun. Tapos
Ito tayo.
So yun na guys. Pangalawang aso na to guys. Pinapaliguan ko. Ayan. <clears throat> Dalawa lang tong aso ang pinapaliguan ko. Yan. Parang matatapos na ako. Marami pa akong gagawin. <clears throat> Maglalabas pa ako ng basura kasi <clears throat> pikapan ng basura ngayon. Yun. Sasabunan natin maigi. Ito lamang maamoy na aso na to.
Pasensya na guys. Ang ingay dito. Gilid kasi ng kalsada to. Gilid ng kalsada kasi dito. Maingay. Ang daming sasakyan doon na dumadaan. Pasensyahan nyo yung video ko. Ang ingay. Sobrang ingay dito. Ang daming sasakyan na dumadaan. Para hindi nyo maririnig, maririnig yung boses ko. Ang maririnig nyo lang yung daan ng mga sasakyan. Kalsada na kasi itong inaanuan ko eh. Pasensya na lang guys. Yun. Malapit na patapos to. Magbabanlaw na tayo. Para matatapos na itong kapaliguan ko ng aso. Yun guys. So yun, patapos na. Magbabanlaw na lang ako guys. Yun na. Ayun na guys, pangalawang aso na to. Binabanlawan ko. Nagbabanlaw na ako. Parang matatapos na ako. Yun, mababa, mga mabait tong mga aso ko guys. Dalawang aso ko. Hindi sila pumapalag pag paliguan mo. Mga mabait to. Hindi katulad sa mga ibang aso. Pag pinaliguan mo, pumapalag. Ito hindi. Sila hindi pumapalag. Mga mabait sila. Yun. Yun, malapit na tayo matapos. Yun, pati mukha, isprayan natin. Huwag lang yung tainga. Baka mapasukan ng tubig. Yun, dandahan lang. Yun. Patapos na. Ang wala na ganong sabon. Banlawan natin maigi. Parang hindi sila na mangangamoy pag natuyo at saka pag tumagal na sila. Kasi pag hindi banlawan maigi, nangangamoy.
Oo.
Ayun na, patapos na. Yun, mamaya pupunasan natin ng tuwalya parang matutuyo sila. Papatuyuin na natin guys. Pupunasan natin ng tuwalya itong aso. Parang medyo matuyo-tuyo na sila.
Para hindi basa yung balahibo nila. Patuyuan natin kaunti sa tuwalya. <clears throat> Kahit tuwalya lang, wag, wag na lang ano, blower. Ito na lang. Para matuyo-tuyo na yung katawan nila. <clears throat> Yun, pati yung isa, pupunasan ko rin. Yung isang aso. Yung unang pinaliguan natin, pupunasan ko rin. Yun, pati baba, punasan natin para matuyo-tuyo. Yun na. Sige. Ito yung un- unang pinaliguan natin guys. Itong aso na to guys. Ito si Gabby. Gabby Concepcion. Yan guys, si Gabby Concepcion. Ang aso na to. Ang aso kong gwapo, si Gabby Concepcion. Wala lang si Sharon Cuneta. Itong aso kong paborito, ang gwapo kong aso. Palangga ako na aso, si Gabby Concepcion. Yun, tapos na. Yan guys, tapos ng asong papaliguan natin guys. Yung dalawang aso guys. Yun, presko na sila guys. Yung dalawang aso nating pinaliguan kanina. Yun na guys.